Ayan po mga kaibigan, magigisa ulit tayo ng luya muna. Ayan po. Gagawa po tayo ng tinolang manok. Tinolang manok naman po ang ulam natin ngayong tanghali. Ayan po. Bawang, sibuyas. Nasaan yung mga ginagamit natin plastic na ganun, yung kainan natin ng love eh? Yun ba yun? Eh, parang maliit yun eh.
Hindi, yung yung binabaon ko sa tindahan.
Yun ba? Oo.
Yan yun. Nilagay ko din yan yung mga luma.
Yung mga binig, binili kay ano?
Mm. Ay, ako din.
Yan, nalagay na po natin yung manok. Marami po, kasi marami po tayong ano, kakain. Marami pong kakain, kaya marami yung manok. Ayan. Mamaya po balikan natin siya. Ito na po yung ating nilulutong manok. Lagyan na po natin ng sayote. Malambot na yung manok.
Lalagyan pa po yan ng tubig eh.
Lagyan po natin ng tubig para maging sabaw ng ating tinolang manok. Kulang pa yan sabaw, di kaya kulang?
Dagdagan ko pa ba?
Oo, kasi sila lang. Lagyan mo ng cubes, no? Lagyan natin ng cubes. Ayan. Meron na po tayong tinolang manok. Ayan po. Hihintayin po natin yung kumulo. Pag kumulo, nalalagyan natin ng cubes at saka ng mga pampalasa. Ayan. Kulong-kulo na yung ating tinola. Ayan, lagyan po natin ng cubes para pampalasa. Para lumasa po ng husto. Ayan. Lagyan din po natin ng patis. Ayan, lagyan po natin ng patis. Ayan, patis po yan. Ayan. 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 Malapit na po yan ma lumambot. Ganda na po ng kulay. Kulay. Ayan. Kulo, kulo, kulo. Ayan po ang ating tinola. Malapit nang maluto ang ating tinola. Ayan, lagay na po yung pechay. Lagay na po natin ang pechay para sa ating tinola. Ay, ay, natapon na po yung ating sabaw. Tagal sila kuya rin pala, no?
Ayan. Nailagay na po natin ang ating pechay. Ayan, maluluto na po yan. Lagyan pa po natin ng magic sarap. Pampalasa. Ayun. Sarap na po yan. Ayun, natapon naman sabaw. <laughs> Hmm. Ayan po. Yari na. Ayan. Yari na ang ating tinola. Ayan. Maraming maraming pong salamat sa inyo, sa bawat subaybay nyo. Kay Tita Emy, sa aking mga subscribers, sa aking manonood. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat dyan. Bye-bye po. Bye-bye sa aking po manonood. Subscribe na po kayo hanggang makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa ating mga nilalapag. Thank you, thank you very much po. Bye-bye and I love you. I love you all. Bye-bye.